Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, dahil marami nagtatanong mga kakosa, update sa isdaan natin. Kaya papakita natin yan, may maintenance natin yung isda natin mga tropa. Di ko na din kasi naasikaso eh, sobrang busy. Nga pala mga tropa, yung mga isda natin nilipat no, no, malalaki na nga pala sila. Pag ginaganyan ko yan, no, oh, tukuan yan, tukuan. Lalaki na mga tropa, pambenta na. Mga H B R R T nga pala yan mga tropa, pero ba't may mga blue? Pure blue, hindi naging pure yung mga lumabas mga kakosa. Yung iba naging blue, papalitan natin ng tubig to ngayon mga tropa. Pati eto nga pala, nag-iisa na lang to, namatay na nga pala yung kasama niyan mga tropa. Tapos eto, yan din mga tropa, yung malalaki na din yan, yung lahi natin na yan mga kakosa. Pure breed din yan. Pati etong nakuha natin kay Insan mga kakosa. Yung mga gold. Yan, yan na, na nga din pala mga tropa, yung mga isda ng mga pin, yung pinsan natin. Malalaki na din mga, pal, mga paanak niya dito mga kakosa. Kaso nawalan kami ng mga lalaki eh. Yan din mga tropa, yung mga R D S S natin dyan. Malalaki na din yan. Sa pinsan ko nga pala yan mga kakosa. Sige, ayusin muna natin yan. At ayun nga mga tropa, inayos ko nga lang dito mga kakosa yung teknolohiya natin dyan para maalis natin yung tubig. Tas habang nag-aayos ako mga tropa, bago ko higupin, nakita ko mga tropa, may mga anak na nga pala yung mga H B R R T natin dito na mga anak pa anak din natin. Nanganak na din pala ulit sila. Kaya alisin natin yan mamaya mga tropa. Tapos ayun nga mga tropa, hinigop ko nga lang dito mga tropa para maangas, para mag-flow-flow na mga kakosa. Teknolohiya. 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 Tapos nilagyan ko nga lang din dito mga tropa ng panalok para hindi mahigop yung mga isda natin dito mga kakosa habang hinihigop natin tubig. Tapos gagayahin nga pala natin mga tropa sa pinsan ko dito dahil maghihiwalay din tayo mga tropa, lalagay nga natin dyan. Kaya yon mga tropa, magkakat-kat nga muna tayo dito mga kakosa. Habang nagkakat nga pala tayo dito mga tropa, magsha-shoutout muna tayo dito. Shoutout nga pala sa Valdez family. Thank you po sa suporta nyo. Sa mga gusto nga palang magpa-shoutout mga tropa, mag-comment lang kayo sa vlog na to. At hindi ako magsasawang i-shoutout kayo mga kakosa, basta ikaw alam mo ha. Hanggang ngayon mga tropa, banas pa din ako sa isang tigyawat na to mga kakosa. Kailan kaya mawawala tong kupal na to? Tapos ayun nga mga tropa, kinuha ko nga lehos dito mga kakosa para hindi nga tayo mahirapan dito sa pag-iigib. Hindi na tayo mag-iigib. Imbis na mag-iigib tayo mga kakosa, i-host na lang natin. Tapos birthday nga din pala ngayon mga tropa ng tita ko dito. Happy birthday nga pala sa'yo.
Tapos nilagyan ko nga lang dito mga tropa ng tubig yung reptab habang binabawasan, nilalagyan ko naman para nasacycle yung tubig. Natatapon yung iba mga kakosa, tas yung iba naman pumapasok. Ganun talaga yung buhay, cycle. Tapos kaya nilagyan ko mga tropa ng bagsakan na ganyan para hindi dumumi mga tropa at hindi magalaw yung nasa ilalim na tubig. Pag dinirekta kasi natin mga tropa sa reptab, mahuhukay lang yung lupa at dudumi. Tapos dito nga mga tropa, kinuha ko na nga yung mga gold dito mga tropa na galing kay Insan Oge mga kakosa. Lalagay na nga natin pala dito yan mga tropa sa mga inayos natin kanina. Hindi ko na nga mga tropa inacclimate, diniretso ko na nga lang kasi matanda na din naman yan mga kakosa, hindi naman na mamamatay yan. Tapos ayun nga mga tropa, nalipat ko na nga pala dito yan mga kakosa, tatlo nga pala yung gold. Tapos yung nag-iisa nga dito mga tropa, lilipat nga din pala natin mga kakosa. May balak din kasi ko dyan mga tropa pagsamasamahin sa mga anak niya eh, para may kapares na ulit siya mga tropa, anak na lang niya. Tingnan nyo nga pala mga tropa, yung naging itsura ng bahay niya mga kakosa, parang talagang napabayaan na at natubuan na ng mga lumot. Mapakatagal ko na din kasi mga tropang hindi nalilinis yan, ilang buwan na din eh. Kaya nilinis ko na lang nga lang dito mga tropa ng mabilisan yan. Tapos pagkayari nga natin mga tropa linisan, lalagyan nga lang din natin dyan mga tropa ng tubig. Tapos may nakita nga ako dito mga tropang kakaiba mga kakosa sa reptab ko. May maliliit na hayop mga tropa, kaya pala nananabay mga isda natin, ine-F T nila. Habang nag-aayos nga ako dito mga tropa, umatake ng isang damungkal na langgam dito mga tropa, may mga langgam pala. Hindi ko tuloy mga tropa natuloy yung paglalagay ko dito ng support mga tropa para hindi nga pala maputol na pagkakagat tayo dito ng mga hato. Tapos ayun nga, pamaya-maya nga mga tropa, ito namang isang lalagyanan na to mga kakosa, yung lilinisin ko. At dito ko nga pala yan mga tropa ilalagay sa isang nilinis natin kaninang lalagyan. Ito mga tropa, i-acclimate natin kasi may mga maliliit pang kasama, baka mamatay. Tapos ayun nga mga tropa, nilipat ko nga lang dito yan mga kakosa. Pa-comment nga kung anong strain niya, nakalimutan ko na kasi. Madami-dami nga din pala sila mga tropa, kaya hiniwalay ko yung maliliit dito mga kakosa, nilagay ko muna sa Wilkins. Kaya ayan mga tropa, tamang acclimate muna sila dyan. Tapos naisipan ko nga pala yung mga H B R R T ko dito mga tropa, ba't kasi may naging pure blue dito mga tropa, kaya ililipat natin yan yung mga blue. Tapos iiwan ko nga lang mga tropa sa reptab yung mga pure H B R R T natin. Maganda din naman to mga tropa, blue na to, pure din oh, walang halong ibang kulay. Anong lahi kaya to mga tropa? Kusa lang lumabas, pa-comment naman kung alam nyo. Pati may mga babae din dyan mga tropa na blue din yung buntot, kaya hihiwalay din natin yon mga tropa, tsaka yung mga lalaking kulay blue. Sana mga tropa may makapag-comment mga kakosa at malaman kung anong lahi tawag dyan mga tropa o anong strain niya. Tapos pag babae naman mga tropa, ganyan nga pala itsura mga kakosa, blue din yung buntot.
Ay, putang ina.
Nalaglag. Nalaglag. Sana buhay pa. Tapos kinuha ko nga din pala mga tropa yung mga nakita ko mga fry dito mga kakosa, yung mga anak nila. Apat nga din pala yan mga tropa yung nakuha ko. Di ko alam, mukhang madami pa dyan eh. Tapos may mga gray molly nga din pala dyan mga tropa. Alisin na din natin mga kakosa para hindi mahaluan yung P K B M natin. Yan nga pala yon mga tropa, sa mga may gusto nga pala niyan, kunin nyo na lang dito sa bahay.
Ibibigay
Ibibigay ko na lang sa inyo mga tropa yung mga gray molly na yon.
Tapos
Eto na nga mga tropa, yung mga blue yon, napagsama-sama ko na mga kakosa. Napakaganda din na talaga nila mga tropa. Tapos all goods na nga din dito mga kakosa. Masaya na naman yung mga isda natin mga tropa. May panibagong bahay na naman sila dito at malinis na naman.
yung
Yung rep tab na lang mga tropa yung nililinis ko at pinupuno ko dyan mga kakosa dahil matagal-tagal din niyang punuin.
tin
Natapon ko pa din kasi muna mga tropa yung tubig. Kaya mamaya-maya sana luminis na yan mga tropa. At mga pure breed na nga lang mga tropa yung mga sinama natin dyan at iniwan natin. At nagsopas nga lang muna ako dyan mga kakosa dahil birthday nga ng tita ko dito mga kakosa, kaya marami ding tao. Nagpasopas din kasi mga kakosa tsaka emong. Tapos yun nga mga tropa, yun ang i-finish product natin mga kakosa sa isdaan natin. Maliwalas na nga yan mga tropa. Tapos eto yun, yan ang naging rep tab natin, malalim-lalim na din. Aalis na din kasi ako mga tropa ng probinsya kaya nilaliman ko na dyan. Salamat nga pala mga tropa sa panunood. Basta lagi nyo lang tatandaan mga kakosa, mahirap yumaman pag hindi illegal. Ika muna. Bye-bye. Rawr.